Hello eighteens, patuloy pa rin ang tanong kung kailan nga ba magkaroon ng concert ang S B nineteen sa Brazil. Kailan nga ba isali ng ating boys ang uh, Brazil concert nila sa kanilang uh, pagtatag World Tour concert, dahil marami pa rin mga fans o mga eighteens ang nag-aantay doon sa Brazil. Ito nga sa post nila, sa post ng S B nineteen sa Instagram ay maraming nagkomento ng mga Latina, Latino. Ito nga ang dalawa, dalawang Brazilian nagkomento sa S B nineteen. Patunay lamang na maraming fans doon ang ating mga boys sa Brazil. Kaya naman kailan kaya? Ito nga ang komento nila para sa ating S B nineteen sa Instagram account na post ng ating uh, boys. Patunay din ito na marami nag-aantay ng mga taga-Brazil na sana magkaroon na ng concert ng S B nineteen sa kanilang uh, concert tour na pagtatag. Kaya looking forward tayo dyan.